At hindi na yan bumalik. Eh, no, ito mo, ang tagal na mga pre, oh. Oh. Delay. <laughs> Oh. Dapat yan, pag pindot mo, pag bitaw ng kamay mo, siyang balik din agad. Ito hindi eh. Delay na eh. Yun pala, naglilik na yung aking shock sa likod eh, no? Nakikita nyo, parang may langis-langis siya. Yan, oh. Yan. So what's up mga pre? Ito, welcome back ulit sa ating YouTube channel. So <laughs> for today's video mga pre is muling naglambing na naman si Star. Nakakatakot pag motor yung naglalambing eh. Okay? <laughs> So kakatapos ko lang sa previous vlog ko. So kakatapos ko lang magpalit ng belt and then battery. So medyo malaki-laki din yung ginastos natin dun. So sa belt around six hundred, sa battery kulang-kulang eight hundred. <laughs> Tapos ngayon, may bago na naman. Ito ang aking uh, lever. Makikita nyo, ang tagal niyang bumalik. So, may problema na yung brake master dito sa taas. Yan. So, nanghihingi na siya ng... Pero, pwede pa naman siya. Pwede pa naman siya. Pero, ang mahirap kasi dito, since preno nga yan, kung pag dumating na yung pagkakataon na talagang hindi na nagbe-brake, ay hindi na nag-work yung brake master dito sa taas, at hindi na yan bumalik, eh no, ito mo, ang tagal na mga pre, oh. Oh. Delay. <laughs> Oh. Dapat yan, pag pindot mo, pag bitaw ng kamay mo, siyang balik din agad. Ito hindi eh. Delay na eh. So, delay na rin yung pagbaba nung uh, fluid dito sa hose niya pababa doon. So, sa baba walang problema. All good. Dito lang talaga sa taas. Yan. So, syempre, since sira nga yan, so, <laughs> bumili na tayo na naman ng panibago nating pamalit dito. So, eto dumating na siya. Yan. So, eto, itong ano na to, uh, wala nang conversion sa, kasi yun, di ba, most likely yung mga brakes dito, yung mga uh, brake master is hindi na ganito. Meron dito yun, oh, yung, binu yung binubunot na yan, ito yung tsura niyan. Ganyan. Idudug, i-connect lang dito. Yan, dyan, dyan, dyan. To, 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 to. Yan, isusuksok lang dyan. Yung iba kasi kadalasan sa mga ano, yung socket na, okay? So magpuputol pa ng wire at maggagawa ng panibagong socket or conversion, what we called in short, yan. So kaka-scroll ko, kakahanap ko, naghahanap ako ng ano, gusto ko kasi yung may cap na tulad nito, naka-cap and then Uh, hindi na kailangan ng conversion. So yung sa kakahanap ko, <laughs> no, no, na hindi na kailangan ng conversion, nakita ko to. So ayan. So hindi siya ganun ka-pricey or something na ano. Syempre since magpapalit na ako ng brake master, eh, yung medyo okay-okay na yung itsura niya at maayos na siya tignan. So ayan, cap na siya. And then uh, hindi mo na kailangan i-convert sa two socket yung dito. So all goods na. So yun yung papakabit natin kay kuya. Uh, maya maya. So samahan nyo ako. So kung tatanungin nyo kung saan ko binili yan, once again mga pre, dito yung TikTok shop ko. Nandyan lahat ng mga piyesang ginamit ko dito kay Star. Magmula sa lever guard, nandiyan dyan, check nyo. Magmula dito sa side mirror, nandiyan dyan din sa TikTok shop ko, check nyo. Magmula dito sa axle slider, nandiyan dyan din. Battery ni Star na Motolite yun yung brand nun mga pre, nandiyan dyan din. Yun na mismo yung kasukat niya. And pwede din, yun din yung battery sa Sigma. Okay, same same lang sila ni uh, ng Rusi Pulse. So nandyan din. And then uh, yung J V T na thirteen grams na bola, nandiyan dyan din sa TikTok shop ko. Visit nyo na lang din. Scroll down kayo dyan, makita nyo. And so yun nga. At yun, bukod sa brake master, dito sa harap, okay, may bago na namang inilambing tong hanip na to si Star. Okay? So kung makikita nyo, are, yan. Nung nakaraan naglinis ako, chinecheck ko ng mabuti. Kako bakit may naglilik na langis? Yun pala, naglilik na yung aking shock sa likod, eh no? Makikita nyo, parang may langis-langis siya. Yan oh. Yan. So isa lang ibig sabihin niyan. Pusang gala, yan oh. Kailangan nating palitan to. <laughs> Walang umpay nakakapalit yan, hanip na yan. Hindi ko pa nga napipinturahan to eh, kasi, ay actually hindi ko to plano pinturahan. Isi-silver ko siya. So tatanggalin ko yung mga pint excess na pintura dyan. Tas uh, igaganto ko lang siya, i-metal polish ko lang. So parang nga kasi pag silver na lang, wala nang kulay na lang dyan. Okay, so yun, babalik tayo dito. So kakapalit ko nga lang ng brake master, kabibili ko lang. Ito naman yung panibagong, alam mo yun, yung hinihingi niya ngayon. <laughs> Wala eh, ganun talaga pag pan daily use. Ayun o, umabot yung langis hanggang dito. Makikita nyo, ayun o. So wala eh, yan yung hinihingi niya eh. Wala tayong magagawa eh. Since service nga natin to, madalas natin gamitin. And wala kasing, wala tayong magagawa eh. Pangit ang kalsada dito sa Bulacan eh. Oh, yung lakas ng maglangis na oh. So wala akong choice. So kailangan ko na namang i-replace din to. <laughs> Wala eh, ganun talaga eh. Ganun talagang buhay ng may motor eh. So samahan nyo ako ikabit to today. And uh, I will check pa kung anong ikakabit kong shock sa likod. <laughs> Depende pa. So samahan nyo ako mga pre. So let's go.
A few moments later.
So what's up mga pre? <laughs> Sheesh! So welcome back ulit. And again and again. So eto na. On the way na tayo kay Kuya para mapalitan na tong ating uh, brake master dito sa ating front brake. So pupunta ako dun sa kung saan siya naka ano ngayon, uh, nag uh, nagme-mechanic dito sa may Suzuki branch. Dito sa may Tungko, diyan. Okay, diyan siya naka ano ngayon. So susubukan ko pumunta doon dahil uh, ano oras na rin kasi out niya ron, so gabi na din. Para maaga din matapos, di ba? Kasi may uh, gagawin din tayo bukas. So today is the day. Today is the right time. <laughs> Sheesh! Let's go, baby. Ah. Sheesh! <laughs> Yes. So yun lang mga pre. So samahan nyo ako para maikabit ang ating brake master for today para dito. And ulit mga pre. Ooh. Ooh, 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 chu-chu talaga. Dali na ako sa aso eh, kaya may trauma na ako eh. <laughs> So yun, uh, ulit uh, mga pre. So kung tatanungin nyo ako saan ko nabili, dito sa aking TikTok shop, click nyo yung link nandyan sa may description box, yung name ng aking shop. Check nyo yan mga pre, nandyan dyan lahat ng items na nandito nakakabit sa Rusi Pals ko. Etong brake master na ikakabit natin ngayon, side mirror, yung two in one, ganyan. And then yung ating lever guard and uh, battery. So check nyo lang yan mga pre. So soon madadagdagan pa yan yung mga previous nat uh, mga incoming items natin na gagamitin dito sa Rusi Pals natin. So yun lang mga pre. So samahan nyo ako dun sa may tungko at uh, let's go. Medyo madilim na rin. Ta medyo bibilisan natin. So samahan nyo ako mga pre. And bago ang lahat, syempre, baka naman ang bagal nito. <laughs> So baka naman, wag na wag nyong kalilimutan mag-like, subscribe, hit nyo na rin yung notification bell dyan sa baba para updated pa kayo sa mga susunod pa natin mga video mga pre. So, yun lang mga pre. Ha? Ang hindi mag-subscribe, mamalasin. <laughs> So yun lang mga pre, kita-kits tayo sa may tungko. Let's go, let's go.
A few moments later.
Grabe, sobrang traffic. Shemay. Napaka-traffic dun banda sa may ano, Star Mall. Usod Kalabaw. Pusang galang yan. Buti na lang talaga. So yun mga pre, medyo malapit-lapit na tayo. Bakit ka need mo na magpalit pre? Kagaya nga nung sa unang part ng video kanina. Ayun, no, tinan nyo. Pag nagpreno ako, binabalik ko pa ng daliri ko. <laughs> Putok-putok na naman yung plema ko. <coughs> Hey, excuse me, kadiri, sorry.
<laughs> Yeah, boy.
So sana nandun pa si Kuya, hindi nagre-reply si Kuya sa akin eh. Mukhang magro-road trip ako pabalik na ito ah. <laughs> Hindi nagre-reply si Kuya eh. Nakalimutan ko din bumili ng brake fluid. Mukhang bibili pa ako brake fluid ah. Gusto ko na rin siya kasi ipakabit mga pre or ipaano. Mahirap kasi preno to eh. Usa, preno kasi pinag-uusapan dito at lalo na from ano to. Uh, ano ko, front brake ko. So ito yung may pinaka parang nasa seventy percent to eighty yung pinaka, ito yung parang pinakamalakas magpreno. So seventy percent yung sa harap. Kaya malaking mawawalang percent kapag di ko to kagad inasikaso. If ever man na magkaroon ng, alam mo yun, huwag naman sana. Pero saan lang itim ng usok. Ay! Ang skin ko, charot. <laughs> Counterflow muna, sorry. Walang tagal. So yun, kita-kits tayo mga pre. Pag nandun na ako malapit kila kuya. At sana nandun siya, no? Sana. Ito na tayo. So ito yung Suzuki branch kung saan nag-mechanic si kuya. So chill lang kasi siya dito, naka-aircon pa. Eh. Uh. <laughs> Eh, uh. Uh. <laughs> Pupunta yung Amerikano na yun. Tayin ko lang si kuya mga pre. <laughs> Anong bueno bueno.
Wala nang buwelo-buwelo.
Banat agad. Kasi hindi naman na kami magko-convert eh.
Okay. Laglag. Laglag na yung luma. Papapalitan na natin. Malakasan talaga to. Ako pa ba?
<laughs>
Ayan na.
So napakabilis lang.
Ito na naman sila.
Wala pang isang minuto. <laughs> Nakabit na.
Ito naman sila. Hindi pang malakasan talaga. Sana walang leak.
Yun nga. Pero ano naman, sobrang ano na to, sakal. Sakal na sakal, halos lahat ng ano.
Yun na lang ang hiling ko. Sana walang leak. At ito ang gulong natin. Napakarami. Napakarami nang ilalagay. Finish tayo, mamin.
Biblid mo pa pala yan, no?
Ha?
Biblid mo pa?
Pakitaan kita ng malupitang galawan.
<laughs>
A few moments later.
So ayan mga pre, kita nyo ba? Yikes! So, eh, eh no. <laughs> Eh, eh, so far, so good dahil nakabaso ka na. <laughs> Wala lang, nakakatuwa. Up, yung. So, panibagong episode na naman ang ating natapos. Uy, anong motor to? Ah, yung ano, A D B X ng ano, Pecon. So, panibagong episode na naman ang ating natapos for today's video. Para sa, eh, okay. Nakabaso na guys ang ating brakes. <laughs> Subukan natin dito tayo dumaan sa may ano. Ayoko bumalik doon kasi traffic doon eh. Dito ako dadaan. <laughs> Dito ako dadaan. Medyo maluwag dito. Tara lang. Tara lang. Sige na, tawid na. Go, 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 go. So, yan. Hey! Napakabilis lang ni Kuya ikabit. Wala pang ilang minuto. I mean, or wala pang ten minutes siguro. Kasi yung sa vlog, syempre, cut-cut na yan. Pero wala pang ten minutes. Diba? So talaga gumalaw ang isang veteran mechanic at alam ang pasikot-sikot ng sistema ng motor. <laughs> Sobrang bilis lang. Ayun, parang pumunta na ako, bro. Palit ang mga to agad. Palit agad, gagi. Sobrang ganun siya. Sobrang ganun kalupit si Kuya. So ayan, nakakatuwa kasi. Uy, ito na, hinto tayo. Ibe-brake light natin para makita nyo sa aking dali. Ayan. Pakita ko sa inyo ha. Para makita nyo rin. Para makita nyo rin sa sarili nyo. Ay, ilaw. Oh, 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 oh. Gumagana. So, tara na. Yun lang. Pinakita ko lang naman sa inyo. So, yun lang mga pre. At uh, maraming salamat sa pagsama sa vlog ko na to. Dito, sa pagpalit ng uh, brake master natin. And sa mga iba pang parts na shinare ko. So, once again mga pre, lahat ng parts na kinabit ko dito sa Rusi Pals ko is available sa TikTok shop ko. Ito yung link mga pre. Once again, click the link and you can see all. You can see all. <laughs> So, yun lang mga pre. Huwag na huwag nyo kalilimutan ulit mag-like, subscribe, hit nyo na rin yung notification bell para sa mga susunod pa nating vlog mga pre. Updated kayo. So, yun lang mga pre. And yun na, mabilis na niya bumalik talaga. Oh. Hey! <laughs> Hindi na sumasagot. So, yun lang mga pre. And uh, keep safe always. Ride safe mga pre, okay? Sheesh! <laughs>